Magandang araw sa inyong lahat mga ka-sideline. Backyard update muna tayo mga ka-sideline. Medyo matagal akong hindi nakapag-upload, mga 2 to 3 months. So makikita sa video mga ka-sideline na ibang setup na naman. <laughs> Lumipat na naman kami ng tirahan, kaya ganyan na naman, iba na naman ang tanawin na inyong nakikita. This time mga ka-sideline, medyo or may pag-asa na tayong makapagpalabas ng mas maraming sisiw kaysa sa dati. Dati nasa 15 heads lang yung kaya natin. Ngayon baka 30 to 40 or 50 kaya na natin dahil may paglalagyan na tayo ng mga kulungan ng mga sisiw. Medyo problema lang yung mga pusa sa paligid at saka yung mga daga. Kasi bagong lipat pa lang kami pero nadagit kaagad ng isang pusa ang aming sisiw. Napakabilis. <laughs> So yun lang po ang kailangang bantayan. Dapat meron talagang kulungan ng mga sisiw. So dyan meron tayong mga sisiw pero reserve na po ang mga alagang nakikita nyo sa video. Wala tayong available sa ngayon. Pero nagbe-breeding tayo. May naisalang na tayo sa incubator. So abang-abang lang po. Ito pala si Yula mga ka-sideline. So unang araw niya ngayon sa kanyang pagmamanok. <laughs> So yan, napaka-cute. Busy-busy. Grabe yung init ngayon mga ka-sideline. Kaya mag-imbak talaga tayo o ugaliin talaga nating magbigay ng mga anti-stress na mga painom sa ating mga alaga. Huwag tayong kukumpiyansa porket 1 year old na, 2 years old na. Madadali pa rin yan kasi yung amin, nadali yung amin. Nadali yung shamo natin, nadali yung isang stag natin, and then yung isang hen. Tatlo yung nadali sa atin. So yun, kaya huwag tayong kukumpiyansa sa init mga ka-sideline. Medyo nag-improve na yung backyard natin mga ka-sideline. Last time, ang ginagamit lang natin ay dalawang hens lang yon. Pero ngayon, nadagdagan na po. So yan po yung bagong space na meron kami sa likod ng bahay. So medyo okay talaga kung makikita natin. Pwede akong maglagay ng kulungan dyan sa gilid, sa may motor, kulungan ng mga sisiw, and then may paggagalaan sila. So ngayon pala mga ka-sideline, nag-increase na yung number of heads ng ating hen. Meron na tayong hen na J38, meron tayong hen na 45, meron tayong hen na 47, meron tayong dalawang 47. Ito yung hen natin na 47. Ito si Trasex, yung unang nakuha natin kay Boss Jojo. Tapos itong isa hindi ko pa nabigyan ng pangalan. So ito, nag-start na po itong umitlog. Actually mga ka-sideline, pinost ko ito na ibebenta. So hindi na benta, so keep na lang. Umitlog na siya. So meron na siyang mga nasa 6 eggs na yon. Meron din tayong J380 mga ka-sideline, yung bagong linyada ni Boss Jojo. So yung ating J380 ay running 5 months na itong pair natin. Ito na pala yung Brazilian Rapido na hen ko mga ka-sideline. So ang mga anak nito ay sobrang dali ibenta, basta rapido. So yan siya. Ito naman po ang resulta ng ating J45 na pure. Ito. Yan. J45 ang tatay, J45 ang nanay. Pero yung version na J45 mga ka-sideline ay purified coronavirus na. Yan. So ito yung bagong version ng J45, yung may dugong coronavirus. Dome. Bali yung coronavirus mga ka-sideline, dun yan galing kay Sir Benz Plucker. Yan. Meron pala tayong dalawang pullets dito mga ka-sideline. So ang isang pullet ay J47 cross sa J45. Yan. Itong isa naman, yan, yung medyo buko ang katawan, J45 po yan. Nanay at tatay J45. Yung isa, medyo mahaba yung paa kasi 47 yung nanay. Yan. So itong J47, J45 mga ka-sideline, available po ito. Comment lang po ang kursonada dito. Yan. Ito lang ititira natin kasi ito pa lang yung nag-iisang pulet na nakuha natin sa J45 na posibleng magkaroon tayo ng bagong generation ng J45. So hindi natin i-out itong isa lang kasi marami tayong ganyan. So yun mga ka-sideline, maraming salamat po sa panunood. Please like and subscribe po. Salamat!